Manggagaya ka lang ng mga isisend sa'yo, pwede ka nang kumita ng pera.
Yan ang ginagawa sa non-playable character o N P C Live sa TikTok na tila mala artificial intelligence kung panonoorin. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Patrick Laqui.
Kita nyo ba ito mga kamay ko? Hindi ako nag-yoga o nagma-martial arts. Ito ang gestures na ginagawa sa N P C Live. Mangiyak-ngiyak ang ginang na ito sa kanyang live sa TikTok matapos makareceive ng TikTok gift na nagkakahalaga ng halos thirty thousand pesos. Ang ginagawa niya ay tinatawag na N P C Live. Pero ano nga ba ito? Ang N P C Live ay isang trend ngayon sa TikTok na ginagaya ang mga side characters sa video games. Pero ang kaibahan nito, ginagaya nila ang mga binibigay na regalo ng kanilang viewers sa live. Gaya nito ni Aling Alin, na sumakit na ata ang singit kakasipa ng football.
Football, football, power hug, football, football.
Isa pang halimbawa, kung nagbigay siya ng rose na nagkakahalaga ng one TikTok coin, sasabihin mo ay, thank you for the rose. O kaya itong corgi na halos one thousand pesos ang halaga ay gagayahin mo ito. Hindi ka naman corgi ah. At ang pinakapaborito ng lahat, ang lion. five hundred dollars o halos thirty thousand pesos ang halaga. Si Minute na isang TikTok influencer na suki ng brand deals. Sa bagot niya, sinubukan nila ng kapatid niya mag-N P C Live. Kaso nga lang, sa isang oras nila, five dollars lang ang kinita o halos two hundred fifty pesos.
We only did it for fun because we thought it was really funny na mag-A I live stream.
Pero kung may matumal, meron namang nakaka-jackpot. Gaya ni Adrian, alias Taipeng sa TikTok na nagpauso ng realistic mask na halos buwis buhay ang ginagawa sa N P C Live. Sa isa't kalahating buwan kasi, kumita siya ng two hundred thousand pesos.
Eh grabe po yung pinaka ano kong ginawa is lion. Dahil kasi halos mag ganun-ganun na po ako sa harapan eh.
Dahil sa mga kinita niyang ito, nakabili siya ng bagong cellphone, nakabayad sa mga kailangan sa school, nakapandagdag sa gamot ng nanay niyang may sakit sa puso, at higit sa lahat, nakapagpundar ng tindahan.
Pinagpapatuloy ko lang po to kasi gusto ko po makatulong sa una, gusto ko po matulungan yung magulang ko and family ko po para po mag-improve po kami sa buhay. And ayun po, papasalamat po ako dahil marami pa rin po nagsus- sumusuporta po sa akin.
Kung confidence ang usapan, nakakabilib talaga ang mga N P C live streamers. Akalain mo, tumayo ka lang at gumalaw ng konti, magkakapera ka. Mobile Journal Patrick Laqui po. Hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.